Kaya ano ba kayo diyan sa Dumaguete, iboboto niyo pa ba yung governor niyo na 'pag hindi ka umayos-ayos, 'pag hindi ka sumunod sa mga gusto niya, eh, iha-harass ka, 'no? Iboboto niyo pa ba 'to? Grabe guys, naaalala niyo ba yung video ko dun sa Dumaguete, yung nagpunta yung, ah, alyansa ni B B M sa Dumaguete. Alam niyo yung governor nila si Sagabia ba yun? Alam mo yung sumisigaw na, B B M, yung sobrang laki ng tiyan? Yun! Panoorin niyo 'tong balitang tungkol 'to sa yung matabang governor na yun.
Dahil sa sunod-sunod na insidente ng pananakot sa kanilang pamilya, si Bea Torres, labing-sais anyos na anak ng mag-asawang negosyante na sina Gaspar at Kitty Torres mula sa Dumaguete City, ay nagpasaklolo na nang mag-post ng panawagan sa kanyang Facebook page at sinundan pa niya ito ng isang video post.
To President Bongbong Marcos, Vice President Inday Sara, Secretary Jonvic Remulla of the D I L G, Secretary Jesus Crispin Remulla of the D O J, the Chief of the P N P, the N B I Director, and the Human Rights Commission. I humbly plead for my family's safety, especially for my parents who have been receiving multiple death threats from anonymous individuals. I sincerely hope that your positions as political leaders can help ensure our family's safety and bring us peace. I kindly ask that our security not be taken away as we still face possible attacks.
Grabe guys, ito po yung anak ng mag-asawang Torres po na hinaharas ng hindi mga kilalang mga tao sa Dumaguete guys, kasi nga nag-file sila. Malalaman natin guys sa unahan kung anong rason kung bakit sila hinaharas.
Your help in keeping us safe would mean a lot during these difficult times.
Si Bea Torres kasama ang kanyang mga magulang na sina Gaspar at Kitty Torres ay personal na nagtungo sa ginanap na Cebu People's Indignation Rally kamakailan lang, kung saan si Bea ay personal na nagpasaklolo at mangyak-iyak na nagsumbong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa harassment na nararanasan
Grabe 'no? Hindi talaga, hindi yan ano, eh, hindi yan talagang hindi yan madali para sa isang katulad nito, menor de edad na alam mo yung ma-experience mo yang ganyan. Alam mo yung baril-baril baril-barilin yung bahay niyo, sirain yung mga C C T V niyo, alam mo yung maraming mga threats, nilalagay pa sa bakuran nila. Grabe talaga, hindi madali yan guys para sa isang, ah, menor de edad na maranasan yan. Grabe, nakakaawa.
nararanasan ng kanyang pamilya. Matatanda ang Disyembre dos noong nagdaang taon, nag-file si Kitty Torres, ang ina ni Bea, ng reklamong korupsyon sa Ombudsman Visayas laban kay Governor Chaco Sagarbarria dahil sa panghihingi umano ng tig limang daang libong piso kada quarry operator na kliyente nila
five thousand every quarry operator, eh, ilang ore operator yung meron, 'di ba? Grabe.
ng permit to operate. Si Governor Chaco ay kinasuhan ng paglabag sa Republic Act Number one one zero three two, an act promoting ease of doing business and efficient delivery of government services amending for the purpose R A nine four eight five, ganun din ang paglabag sa Republic Act three zero one nine, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at bribery under the Revised Penal Code.
Talaga namang ano talaga 'no, talaga namang talaga namang hindi talaga yung makatura makatarungan na manghingi ka ng five thousand in order to operate, no. Kasi kung meron ka ng license to operate, you don't need na magbigay pa ng kahit na ano, kahit kahit kanino to operate. Kasi kung may lisensya ka naman, kung legal may legal permit ka naman 'no, to operate, talaga namang naku, hindi talaga tama 'to, graft and corruption talaga 'to, eh.
Makalipas ang isang linggo, matapos magsampa ng reklamo, sinira ng motorcycle riding in tandem ang C C T V camera sa labas ng bahay ng pamilya Torres. Noong Enero twenty, nalaman ng mag-asawang Torres na pinaimbestigahan sila sa pamamagitan ng isang Kiefer Saga na sumulat sa D E N R upang kumpirmahin kung accredited ba ng D E N R si Gaspar Torres na isang processor ng E C C at iba pang D E N R permit.
Grabe guys, mahirap yun. Alam mo yung kalaban mo yung gobyerno? Governor yung kalaban mo guys, sobrang hirap. Pero yung, ah, um, ite-threaten ka, hindi na tama yun. Alam mo yung iha-harass kayo? Hindi na tama 'to, eh, grabe na talaga.
Permit. Sa dokumentong hawak ni Kitty Torres, napatunayan na nasa listahan ng Environmental Impact Assessments Practitioners Application ng E M B seven si Gaspar Torres. Disyembre twenty-three, nag-file ng urgent motion si Kitty Torres para sa Order of Preventive Suspension laban kay Negros Oriental Governor Sagarbarria at iba pa.
Naku, hindi lang suspension yung dapat na i-ano dito, dapat talaga makulong 'to, eh. Hindi na makatakbo 'to. Dapat talaga naku. Grabe. Grabe yung mga nangyayari ngayon sa panggobyerno natin. Alam mo yung hindi lang nagiging buwaya yung mga politicians ngayon kung 'di nagiging mamamatay tao pa.
Naku, tapos si Duterte pa yung sisisi si Duterte pa yung sinasabi nilang mamamatay. Alam mo yun, kahit na yung, ah, congressman dito sa amin, dati naku, sobrang saludo talaga kami sa kanya pero ngayon, alam mo yung mismo siya gusto niyang patawan ng, ah, prangkisa or yung tax, yung mga vlogger, naku. Grabe talaga, naku, alam mo yung nakakalungkot yung mga pangyayaring ito 'no? Governor ka pa talaga tapos ganyan yung gagawin mo sa kapwa mo, mga kababayan mo.
Iba pa. Nitong Enero twenty-seven, nagpatuloy ang harassment nang mag-iwan ang salarin ng placard na may mensaheng "Hakog kaayo ka sa imong negosyo nga quarry, Kitty Torres."
Oh, sabi niya, um, sobrang sakim, sakim kasi ayaw magbayad sa kanya. Eh, saan ka ba naman yun five thousand every operator, quarry operator? Hindi namang sinabing quarry operation, eh, quarry operator. So ilang or operator yung meron, 'di ba?
Nakasulat ito gamit ang pulang pintura na nilagay sa likurang bahagi ng kanilang restaurant sa kalagitnaan ng gabi. At nitong Pebrero sais taong kasalukuyan, pinagbabaril ang bahay ng pamilya Torres ng
Grabe talaga 'no? Grabe, grabe yung panggigipit nila guys, parang talagang naku! Alam mo yung ano 'to, eh, ka-berks 'to ni B B M, eh. Kaya naku, mababalewala lang 'to kung hindi talaga 'to susuportahan, kung hindi talaga kung hindi talaga kikilos yung P N P at D I C I D G dito. Kasi governor yung kalaban nila, eh, naku.
motorcycle riding in tandem. Labing dalawang bala ang narecover ng kapulisan. Wala namang natamaan sa kanyang pamilya. Ito ang pangalawang strafing incident. Una nang na-strafing ang kanilang bahay noong Abril twenty-three nitong nakaraang taon.
Grabe, hindi lang pala 'to first time kundi pangalawang beses na pala na binaril-baril yung bahay nila, naku naman. Dapat talaga kumilos na talaga yung ano, kapulisan at C I D G dito. Hindi pwedeng hindi managot yung dapat na managot dito, eh. Yun nga lang kasi wala silang alam mo yung sana kung meron talagang alam mo yung proof, evidence na yung governor talaga yung may gawa nito, pero ka 'pag kulang talaga yung ebidensya, wala.
Matapos si Kitty Torres humarap sa Senate hearing, may kinalaman sa kasong pagpatay ng isang media man sa Dumaguete City. Kamakailan dumulog na sa Commission on Human Rights ang mag-asawang Torres, ganon din sa Ombudsman Region seven at sa N B I. Sa ngayon, ang mag-asawang negosyanteng Gaspar at Kitty Torres ay binigyan ng P N P ng dalawang gwardiya upang masiguro ang seguridad nito.
Dalang dalawang gwardiya lang?
Gwardiya pa talaga, hindi pulis 'no? Ano bang magagawa ng gwardiya, hindi naman 'yan trained.
Subalit pilit ring pinapatanggal ng kalaban niyang anyay nanghaharas sa kanila.
Nang dahil lang sa kaso na finiled ko again sa kanila, okay lang kung ako at saka yung asawa ko. May mga anak kami dito sa loob ng bahay namin, Miss I. So ngayon ang panawagan ko, diretso na ako kay P N P Chief Marbil at saka kay D I L G Secretary. Alam ko naman, tatay din sila. Sabi nga ng anak ko, Mama, I, I write sa ano, sinulat ko yung letter doon kasi desperate na daw siya. Nanaw-
Talaga naman 'no, sinong hindi di hindi magiging desperado? Eh, ikaw ba na may baril-barilin sa bama pamamahay mo, may mga anak ka 'no? Wala kang alam mo yung wala kang freedom kasi anytime alam mong may nagbabanta sa buhay mo, grabe.
nanawagan daw siya na sinasabi niya, P N P Chief, tatay ka naman, please po, tulungan mo kami kahit hindi mo naman ako anak.
Bagamat puno ng pag-aalala sa kanyang pamilya, naniniwala ang mag-asawang Torres na makakamit rin ito ang hustisyang nararapat para sa kanila. Ang tanggapan ng S M N I News
Yan guys, ito, ito si Sagarbarria, ano yun? <chuckles> Siya guys, siguro napunta lahat sa tiyan niya yung mga, alam mo yun, kino-corrupt niya, grabe kaya ganyan siya kalaki. Hindi na tama yun 'no, yung gagawin mo yung gano'n. Kaya ano ba kayo diyan sa Dumaguete, iboboto po ibo iboboto niyo pa ba yung governor niyo na 'pag hindi ka umayos-ayos, 'pag hindi ka sumunod sa mga gusto niya, eh, iha-harass ka, 'no? Iboboto niyo pa ba 'to?
News Visayas ay bukas para kay Governor Chaco Sagarbarria.
Siya yun, siya yung alam mo yung, ah, B B M tapos walang, ah, walang nakikinig sa kanya, walang sumasabay sa kanya, siya yun. Nakakalungkot 'no? Nakakalungkot na gagawin ng isang, ah, governor yung mga ganito guys. Kaya guys, anong masasabi niyo sa videong ito? Don't forget to like this video and please subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye! God bless!